Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. So, checking energies tayo kung ano yung mga energies ninyo. Alam ko naman kung bakit kayo nandito dahil gusto ninyo makachismis sa <laughs> energy nyo. Pwede rin sa person ninyo. Ano, ang daming natutuwa ako sa mga message ninyo at natutuwa talaga ako na especially sa mga nag-avail ng bag at money bat natin. Napaka maraming maraming salamat at hangad ko po ang matutulungan or makatulong po sa inyo. Okay? Ang dami kong ano ngayon. <laughs> Pero okay lang yan, mga madam ko. Lagi kasi tayong puyat. So, checking energies tayo kung ano yung energies mo. Diamonds. Wow. Queen of Diamond. Okay. So, mamaya na yung person. Gusto nyo ba? Kuha lang tayo energies niya. I hope it's a King of Diamonds naman, ano? Kahit papaano. Malay nyo, magtugma kayo. Wow. Alam nyo, nakakatuwa talaga. Ilang araw na to, di ba? Alam nyo yan. Alam nyo yan, my goodness. Sa mga laging nag nanonood dito sa channel natin. Okay. So, by the way, bawal po ang lock profile, bawal ang fake account. Dapat po ay Facebook account ninyo talaga ang gamit ninyo, okay? So, dito nyo po kami i-message. Yan po ay mga admin po natin yan ang magsagot po sa inyo. And wag po kayong mag-alala. Magpa-schedule lang po kayo sa kanila and lahat po ay bibigyan naman po ng mabilis na schedule. Ah, wag na lang kayong mag-message dyan kasi ang daming tumatawag, daming na-, pwede kayong mag-message pero sana wag na kayong mag-call kasi na ano ba yung tawag dito, naantala yung ginagawa namin or nagka-, naiistorbo kasi nagri-ring kasi isang account lang yan talaga. Okay? So ako nang makikiusap sa inyo, ah, sana po ay pakinggan nyo po ako kasi na di-disturb po yung ginagawa natin. Okay? Message na lang po kayo sa Facebook account. Yes. Pwede kayong mag-message sa number pero please huwag kayong magtawag. Okay? Mas maganda po talaga sa Facebook account, promise. Akala ng iba kaya sila tumatawag, mabilis ang mapapansin sila. Well, hindi po. Talagang admin pa rin po ang hahawak po sa inyo. Okay, mga mahal ko? Okay, tingnan natin kung anong energies kayo ngayon.
Okay. Ito yung current energy natin, ha? So, Diamonds, Queen of Diamonds, and meron atang ikakasal sa inyo. Kung hindi po kayo ikakasal, maaring plano, pagsasama, kung hindi po ito kasal. Pero mukhang magpapakasal. Yes. Pwede rin naman na mayroon sa family kasi may mga bata dito. Pag involved po yung lower age ninyo, pwede rin po yan anak, pwedeng kapamilya, basta yung connected sa'yo or depende na lang kung mas may age ka sa person mo. Like, three years ma-age ka or ma, ano bang tawag dito? Yeah, ganun. Pwede. Okay? So, may mga plano kang bagay na gusto mong baguhin. Ituloy mo lang yun. Pwede, pwede mong baguhin pero in a good way yan, ha. Siguro may mga bibitawan kang something. Pwedeng trabaho, tao, uh, ile-let go mo. That's good. And maraming salamat ha. Marami akong nakitang energies ninyo. Yung sabi ko sa inyo, mag-comment kayo dyan. Sabihin nyo anong bansa kayo, anong trabaho mo, anong manifest, ano yung gusto mong ma-manifest, okay? Or yung wish. Pareho din naman yan. So, nung last, last week, may ginawa ako noon. And, di ba, meron tayong portal na gate, August eight eight na ganon. So, maraming lumabas doon na talagang meron talagang uh, gumawa and sumunod na nagpatawad kayo, of course. And maraming salamat na nakinig kayo sa akin, mga mahal ko. So, antayin na lang natin kung ano yung portal na mangyayari. Coming, yung blessings, inshallah, naway lahat kayo. Okay. So, seven yung last, diba? So, blessings pa rin pamamahay mo. Okay. Medyo your partner siguro stress. Uh, siguro hindi niya rin alam yung gagawin. Meron siyang something na plano, napipressure siya kasi gusto niya rin na maiangat ang buhay niya. Okay, so tingnan pa natin. Hindi pa naman tayo tapos.
Pero pagdating sa love, talagang okay kayo. Umaapaw na love ang cards ninyo. Okay. So, meron kang Page of Pentacles, meron kang Wheel of Fortune, meron kang may bisita, may gagawin, someone's talking, may plano. But through financial lahat ng pumapasok, napakagaling, okay? Secured and happy, bawi, possible. Makikipag-date ka ba? Tuloy mo. Anyway, if ever kung meron kayong bisita sa bahay, if ever merong umiyak, malungkot, magsaboy lang kayo ng asin pagkaalis niya. Okay? Yes, asin po ha. Pagkaalis. Pwede nyo po yung gawin. Sorry, maingay dito. Meron nag-aayos dito. So, pero I think it's positive naman kung ano yan. Pwedeng balita. Okay? Kasi pwedeng may position ka na gustong inaabangan. Makakabawi ka naman so far. Okay. Kaya itong lalaki na to or yung person na ito, madalas laging nag-i-stalk sa'yo. Parang pinagmamasdan ka niya sa malayo, tinitingnan niya kung kamusta ka na or ano na ba yung ganap, ma- bakit masyado kang tahimik, bakit parang ang saya-saya mo, na bakit parang okay yung lifestyle mo, 'di ba? So, Ace of Cups and Knight of Swords and Knight of Cups, Eight of Swords and Three of Swords. Okay. So, isa lang to eh. Minsan, nalulungkot siya sa nakikita niya sa'yo. Nakangiti ka lang, malungkot na siya. Kasi parang iniisip niya ang bilis mong mag-move on. Ang bilis mo siyang kalimutan. Okay? Pwedeng nag-travel tol, malayo, and then bumalik. Or pwede rin na nabalitaan niya na you are doing good. Binabalik mo yung buhay mo ngayon. Okay. Pero alam nyo, I can sense talaga na sobrang nasaktan ka dito. Kasi sa relasyon ninyo, mukhang ikaw lang yung nagmahal at mukhang ikaw lang yung sobrang effort na ginawa. Okay. Masakit din to, ano?
So, mm, isa lang to eh, parang napapanaginipan ka niya kasi na meron ka ng lalaki or meron ka ng bagong mahal. Pwede yon, okay? Kasi minsan, marami sa inyo na nanaginip kayo, hindi nyo alam na may connections din doon sa person na yon, kung sino man ang person ninyo. Yes, so expecting ng person na ito na meron ka ng new love, nakikipag-date ka na. So, masakit sa kanya isipin na ganun, 'di ba? So, kaya nga iniisip niya napakadali sa'yo na mag-move forward. Okay. So, ito yung pinaka ano eh, unfair para sa para sa iyo to, para sa atin na sitwasyon na ganun, ano. Kung sila ay napakadali rin nilang kumuha ng babae or magpalit, 'di ba? So, bakit tayo hindi? Bakit, bakit yung para sa kanya na ang bilis-bilis mong makalimot? So, para sa akin, unfair yon, okay? Minsan kasi ang, ang, ang karamihan sa mga taong ganito, babae man o lalaki, kung sila man ang nagloko, pero kung yung person nila na nakahanap ng bago, parang unfair yung nasa isip nila na parang ikaw lang ba yung, ikaw lang ba yung pwedeng magmahal? Yung taong iniwan mo na niloko mo, sinaktan mo, ay hindi ba pwede? Diba? So, marami ditong, uh, pag-iisip na ganon or iniisip. Two of Wands eh. So, para sa kanya ay, para sa kanya parang, diyan ka lang. Diba? Parang unfair yun para sa akin. Ewan ko para sa inyo ah. Parang yung iba naman ay hindi ko kayang maghanap, ma'am, ng, ng karelasyon or hindi pa ako handa. May mga ganon, yes. Pero alam nyo, mga mahal ko, sa totoo lang, bukod sa, bukod sa gumagawa kayo ng paraan kung paano kayo magbalikan, sa totoo lang, try nyo din na gumawa ng paraan para maging masaya yung puso ninyo. Oops, teka lang mga mahal ko, may ayusin lang tayo. Medyo madilim. Ayan. So, gumagawa ka din dapat na yung puso mo ay para hindi po yan masaktan. Okay? Ang, ang ano kasi, ang cure kasi ng la-, heartbroken ay yung love. Yes. Yung pagmamahal. Okay?
Minsan may mga tao na tinagpo or pinagtagpo pero hindi talaga para sa isa't isa. Binuo ka, binild ka ay para sa iba. Yes. Pwede rin na yung person mo gago or walang direction sa buhay niya, but ikaw yung nagbigay ng directions para sa kanya, binuo mo lang siya para sa iba. Ganon, di ba masakit yun? Sobrang sakit yun. Marami pong nakakaranas ng ganon. Kaya nga po, nandito kami na pumapasok na minsan pinapahintulutan tayo ng universe o yung Diyos na ayusin pa yung para sa inyo. Okay? Kasi sayang naman. Ang dami nyo nang ginawa, pinagdaanan, uh, talagang naayos, yan. So, minsan nakikinig talaga yung client kapag kung ano yung sinasabi ay talagang namamanifest naman kung ano yung mga gusto nila. Kaya matinding trabaho po yan, hindi po yan basta-basta, okay? Pwedeng mag-avail ng bracelet kasi si bracelet kasi pinapadalan ko sila ng mga angels um, kung ano yung mga kakayahan na pwede nilang ano. Okay, so pwede pong ganun. So, meron naman dito na umalis ka, pwedeng lumayo. Tinuloy mo yung pangarap mo. Huwag mo kalimutan yun. Baka nakakalimutan mo. May nakakalimot dito eh. Nabalitaan nyo lang nagloko yung person ninyo. Gusto nyo nang umuwi. Gusto nyo nang magpaganon. Diba? Dapat hindi. Gawin natin ang lahat para wag, bum-, wag, kumbaga, wag tayong masaktan, wag madurog. I-protect natin yung energies natin sa lahat. Tanggapin ang dapat tanggapin, mga mahal ko. And believe me, alam nyo, sa karamihan talaga na mabilis ibigay sa kanila yung kaligayahan nila, kaligayahan na hinahanap ninyo, yung mga taong may acceptance. Promise. Mga mahal ko, promise po talaga yan. Marami na akong client na natulungan. Sabi ko, mag-focus kayo sa saan kayo masaya. At syempre, huwag niyo pabayaan yung financial ninyo. Ginawa nila yun, nakinig sila. So, ang ganda ng financial. At saka yung, yung love line nila. Promise. Um, hindi to naging madali kasi Two of Swords at nagkatabi si Three of Hearts. Sa tingin ko, marami kayong pinagdaanan, sukdulan to. Siguro meron na haras, na victim ng kung ano-ano. Then, Meron kang trauma from the past. Pwede din na sinasaktan ka ng person mo. Physical, mentally, na abuse. Pwede in the past. Marami pong bagay na makaka-abuse sa atin. Pwede childhood. Marami. Pwedeng nawala yung mahal niyo sa buhay. Nagka-trauma na kayo. Yan. Meron talagang ikakasal eh. Oh my God, ikakasal. Okay, sige nga, tingnan natin. Bumuo kayo ng isang pangarap na magkaroon ng pamilya. Masaya naman yung pagsasama. Okay? But meron ako nakikita na energy na parang, um, ano siya eh, um, like, ano to eh, um, breadwinner energy. Okay? Pwede full-time mom ka, pero naghanap buhay ka. Pwedeng, pwedeng may business ka, but, alam mo yon, maganda yung business din na pinapasok mo. Ang galing mo talaga. Magaling yung mga energies na nahihigop natin ngayon or nakukuha natin. Pwede kang mag-multitasking. Yes, pwedeng pwede. Ikaw ang nagdadala lahat sa family mo. Pero sa totoo lang, kahit nasa sayo na ang lahat, still pa rin hindi ka masaya. Kasi meron mga blockages to past trauma eh. Kaya yung minsan yung mga client ko nagpapareading, pini-free. Kasama na po yun, talagang walang bayad din yun. But yung reading may bayad. Pero kasama na po yun, talagang binibigyan ko sila na removing blockages para kapag mag-reincarnate kayo, hindi na to mauulit. At hindi to paulit-ulit na ganitong senaryo yung buhay mo, mga madam ko. Yes. Meron talagang trauma from the past. Okay, so, anong energy ng person mo? Pinag-iisipan niya na bumalik sa'yo, pinag-iisipan niya na um, balikan ka or kunin yung loob mo. Magti-take risk siya. Mm-mm. Ayan, oh. Pero nandun yung pride eh. Ma-pride kasi din to si ano, uh, Two of Pentacles. Okay? Nandun yung pride. Nakikita nyo ba yung cards? Hindi kasi masyado ano, pero okay lang yun basta makita nyo dito. So, nandun yung pride, nandoon yung parang alanganin. Meron pa rin siyang itutuloy na balak. So, pwedeng sumama yan sa third party or pwedeng i-divorce ka or meron ka ng, meron ng kasulatan, something. Yes, may something ganon.
So, ano to yung itutuloy? Okay. Hmm. Natuloy ang hiwalayan ninyo na, or matutuloy talaga kung ano man yung dapat. Okay. Pero ayaw niya mapunta ka sa iba. Ayaw niyang magmahal ka ng iba. Ayaw niyang... Grabe. Parang wini-wish niya na hindi ka ganong kabilis makatagpo ng iba. Yes. May ganon. Pwede. Okay. So, nasira. Talagang nasira. O, tinatry niya mag-dating apps habang wala kayo. Tinatry niya, marami siyang nakilala, and yet parang puro gastos, kaperahan ang after sa kanya. O, yan. Diba? Minsan kasi talaga yung karma eh. Digital po talaga yan. Kaya huwag kayong mag-alala kapag iniwan ka dahil sa babaeng mayaman or dahil sa babaeng maganda. Believe me, talagang mab- mabilis po talaga yan mararamdaman niya. Yes. Pero alam niya na okay yung buhay mo nung nawala siya. Lagi ka niyang ini-stalk. Dalawang energy na yung lumabas na ini-stalk ka ng tao na to. Yes. Meron siyang business na papasukin or plano, pwedeng trabaho. Mm-hmm. Plano pa naman to. Okay. Makukuha niya ba? Makukuha niya nga. Okay. Pwede. May taong magsusorry sa'yo. Yes. May taong magsusorry and lasing to lagi for sure. Bakit kaya to ganito yung energy niya? Dahil siguro sa pride? Kasi binigyan ka niya ng leksyon na hiwalayan tapos sinunggaban mo. Hindi niya expected na lalala yung sinasabi niyang hiwalay. Hindi niya expect yon. Yes, hindi niya, hindi siya makapaniwala.
The Devil and the Justice, Temperance, Knight of Wands. Yun. So, namimiss niya yung dating kayo. Pero kung may balak kayong mag-annul or uh, divorce, matutuloy po yan. But, ito nga yung parang good news din to para sa inyo mga mahal ko kasi kalaunan marirealize niya din na ka, kung gaano ka kahalaga at kung ano yung kaligayahan na ibinigay mo sa kanya. Yes, meron po talaga. Gusto niyang maging maligaya ulit. Lagi kang masaya, oh. Nakikita niya masaya ka. May pagsisisi. Parang maraming naghiwalay na magkakaroon pa rin kayo ng connections. Mag, mag, parang friendship yung magiging first step nyo. Kasi mabilis kang magpatawad. Yes, marami ditong mabilis magpatawad. Salamat ha na nakikinig kayo kasi talagang ang cure lang talaga yan is magpatawad ka. Tanggalin mo yung sama ng loob ng puso mo. Okay? Oh. Yes. Even kasama niya si third party, ikaw pa rin yung pinagmamasdan niya. Pwede sa cellphone, pwede sa social media accounts mo or anything. Ini-stalk ka lagi na, ah, apat na yung stalk. Ang dami. Ang dami talaga. Hindi talaga to magwawagi for sure talaga. Hindi to magiging masaya yung person mo eh. Hmm. Saan ang energy ng third party? Oh, sa bagay, yung iba sa inyo talaga yung third party may pera eh. Kung third party ka, maaaring yung asawa malaka, mag, may pera. Okay? And Queen of Cups. Queen of Cups. Mm-mm, yes. Umiiyak yung third party.
Laging nagsiselos, iniisip niya na kailan ka ba niya mahihigitan? Tsaka naman nito. <laughs> Kung third party kayo, possible na i-insecure po si first wife. Okay? So, hindi naman lahat ng third party ay masama. Hindi naman po lahat ng asawa ay mabait. Tandaan nyo yan. Okay? So, kung third party ka, maring laging umiiyak si wife kasi nga, uh, meron na parang bitter na siya eh. Parang, hindi ba kita talaga mahihigitan? Yon, yun yung mga iniisip niya. Well, talagang masakit to, mga mahal ko. So, pero dapat hindi siya magagalit kasi siyang nang-agaw, 'di ba? Magkaka, magka, maging success ka sana, no? So, ipag, i-manifest natin yan na magiging success ka, mga mahal ko. Okay, last cards natin. Energy mo ulit kasi diamonds naman yon. Manifest natin yan. Sige. Kumuha kayo ng water. Mana- kung gusto nyo managinip ka sa person mo, kasi kapag nanaginip ka, talaga mananaginip yung person mo. So, itong tubig na to, kumuha kayo ng tubig, itapat nyo lang yung, yung phone. So, manifest natin na uh, maproprotektahan ka sa ngalan ng tubig na ito at magiging positive. Kung ano man yung gusto mo ngayon ay maalis yung kung ano man bigat-bigat sa puso mo or yung mga negative niya ma-wash out. Okay, sa pamamagitan ng tubig na ito ay dadasalan ko para maging or maka-attract tayo ng positive. Okay, then inumin nyo po yan. Okay, so tingnan natin. Wow. Good luck. Ano pa ba yung sasabihin ko? Napakaganda ng cards mo. Good luck ha. Congratulations talagang nasa panig sa'yo ang lahat, mga mahal ko. So, alam niyo na kung saan kayo magpapareading. Magpa-reading po kayo, mag-message lang kayo sa Facebook account namin. Please, pwede man kayo mag-text sa number, pero mas mabilis talaga sa Facebook, mga mahal ko, promise. Kasi meron po tayong mga admin dyan, marami po sila. Okay, ingat po, bye-bye.